Ashley Ortega inamin ang dating pagkalulong sa pag-inom ng alak. Ibinahagi ni Ashley Ortega na dumaan siya sa isang yugto ng kabataan niya kung saan nalulong siya sa pag-inom. Ayon sa kanya, naging bahagi ito ng kanyang self-discovery. Anya, "There was a time that I was an alcoholic." Ikinuwento ni Ashley na palihim siyang lumalabas noon para bumili ng alak at itinatago ang mga bote sa kanyang cabinet para hindi mapansin ng kanyang ina. Ngunit hindi rin siya nakalusot. May mga bote siya nakatago sa cabinet pero nahuli siya ng kanyang ina na labis ang galit at sinabihan siyang sinisira niya ang sarili niyang buhay. Nang tanungin kung ano ang nagtulak sa kanya sa pag-inom noon, inamin ni Ashley na ginawa niya ito bilang coping mechanism. Bagamat matagal na siya sa industriya, madalas siyang mapunta sa supporting roles habang ang mga kasabayan niya ay nabibigyan ng lead roles. Ayon kay Ashley, alam naman niyang mali pero ginawa niya ito para makalimot sa realidad at magkaroon ng sariling mundo. Hindi man siya nagtanim ng selos, aminado siya na nangarap din siya mabigyan ng sarili niyang lead role. Tumagal lamang ng 2 buwan ang labis na pag-inom ni Ashley at pananampalataya raw niya ang naging gabay para malampasan ito. Doon siya naging mas malapit sa Diyos.